Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Laang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, at kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. At tayo po'y nagpapasalamat sa pagkakataong tayo po'y magkakasama. Ang atin hong programang Kamalayan ay napapakinggan sa F E B C Radio T V. Tayo po ay napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V. Gayun din, tayo po'y nasusubaybayan gamit ang Channel one eighty-five sa G C T V. Yan po ay tuwing linggo alas siyete hanggang alas siyete trenta ng umaga. At siyempre, tayo po ay maaaring masubaybayan gamit naman po ang radyo sa iba't ibang mga partner stations natin sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Kaya salamat po sa Panginoon sa teknolohiya at sa kaparaanan upang tayo po'y magkasama-sama upang mag-aral ng kanyang mga salita. Uh, dito po sa Aklat ng Mga Awit, sa Psalm chapter one, napakaganda po kung paanong pinresenta ang isang buhay na pinamumuhay ng may kabanalan at pagsunod sa ating Panginoon. Kung tutuusin, maraming mga tao nag-aasam ng kaayusan sa buhay, pero ang problema kadalasan, kung ano po ang magdadala sa atin sa isang maayos na buhay, ay siya namang mga bagay na pilit nating tinatalikuran, inaayawan, iniiwasan. Kaya minsan magugulat ka, sabi nga sa modernong mga salita, eh napapasana all tayo sa maayos na buhay pag nakikita natin sa iba. Pero ayaw naman natin doon sa proseso na magdadala. So babasahin ko po, Psalm chapter one, ito po ang sinasabi ng buong kabanata mula sa New Living Translation. Psalm chapter one, Oh, the joys of those who do not follow the advice of the wicked, or stand around with sinners, or join in with mockers. But they delight in the law of the Lord, meditating on it day and night. They are like trees planted along the riverbank, bearing fruit each season. Their leaves never wither, and they prosper in all they do. But not the wicked. They are like worthless chaff scattered by the wind. They will be condemned at the time of judgment.
Sinners will have no place among the godly, for the Lord watches over the path of the godly, but the path of the wicked leads to destruction. So, kung tayo po ay tatanungin, eh bay, alin dito ang gusto ninyo? <laughs> I'm sure, eh, sabi nga, eh, no-brainer. Naku, pastor, napakaganda yung sinasabi pong uh, uh, description dyan. Ano? Ang, ang napakagandang description, they are like trees planted along the riverbank, bearing fruit each season. Their leaves never wither and they prosper in all that they do. Ang ganda niyan. Sino ba naman ang aayaw dyan? No? Kaya nga kung tutuusin, sa pagitan po ng isang buhay na kagaya po ng sinabi, uh, kung ikaw ay puno, nakatanim sa tabi po ng tubigan at merong bunga sa bawat tamang panahon at at the same time, hindi po nalalanta at nagtatagumpay, aba, eh, ano naman ang uh, pantapat ng kabila? No? Sabi nga dito sa uh, kabilang side naman, they will be condemned at the time of judgment. Sinners will have no place among the godly. So ayaw natin yon. Pero ang katanungan, bakit merong mga tao na hindi nakakaranas nung napakagandang gustong mangyari ng Diyos? Ayan. Yan po ang magandang tanong. <laughs> Dahil kung papipiliin tayo, alin dito yung gusto natin, eh kagaya ng aking nabanggit, mas pumapabor tayo doon sa may kaayusan. Eh, ba't sino ba naman ang ayaw niyan? Kaya lang, ang problemang napakalaki ay ang katotohanan na hindi po sa lahat ng pagkakataon gusto natin kung ano po yung ginagawa nung godly. Bakit nga ba? Well, uh, several reasons. Number one, dahil by nature, tayo po ay makasalanan. Napakahalagang paliwanag yan eh. Sa James chapter four verse one, sinabi rin ni Apostol uh, Santiago uh, ang tungkol dyan. Ang sabi niya, eh saan ba nanggagaling yung mga uh, awayan na yan na nakikita sa inyo? Sabi niya, don't they come from the desires that are at war within you? So ibig sabihin, yung ating mga struggle sa interpersonal relationship ay nagmumula sa struggles within. Yan po ang reality. Kaya kung ating uunawain yung sinasabi nitong uh, passage na ating binasa, makikita mo na bagamat napakaganda po ang uh, biyaya sa mga taong namumuhay sa kabanalan, hindi sa lahat ng pagkakataon ay ginugusto ng mga tao ang ganitong uri ng pamumuhay. May mga tao na gusto yung gawi at gawa ng, uh, ng uh, mockers, ng sinners, those who are godless, but they want the result of a godly life. Nakita niyo yon? Ang pinipili ay yung gawa, gawi at mga maling pagkilos ng mga taong walang pagpapahalaga sa Diyos, pero ang gusto namang makuhang resulta ay yun pong uh, ibubunga ng isang pamumuhay uh, ng may kabanalan. So, kontradiksyon. Kaya napakahalagang maunawaan because of our sinful nature, kahit na alam natin yung tama, may mga pagkakataong hindi natin to ginugusto. At may pagkakataon pa nga na kahit gusto natin yung tama, naa-attract pa rin tayo sa mali. At ang resulta po, tayo ay nakagagawa ng mga bagay na labag sa kalooban ng Diyos. At the same time, dahil tayo po'y namumuhay sa mundo na makasalanan, yan ang mundo natin, ang problema po, hindi madali gawin yung tama. Kaya minsan nakakalungkot isipin, ano? Pagka mali ang gagawin, para bang uh, napakadaling nagagawa. Pero pagka tama ang gagawin, eh, ang hirap panindigan, di ho ba? May mga taong magtataka pa sa'yo pagka yung tama ang ginagawa mo dahil uh, tayo po'y nabubuhay sa isang mundong makasalanan. Yan po ang reality niyan. At pinaliwanag din sa atin ni Pedro yan. Kaya sabi nga niya, eh, kung ikay sumusunod sa Panginoon, eh, ginagawa mo yung tama, may pagdurusa pag ginagawa mo yung tama. Dahil may mga taong sasalungat sa tama. Meron din naman pagdurusa dahil ginagawa mo yung mali. <laughs> Dahil may parusa yan mula sa Panginoon. Pero ang sabi ni Pedro, mas mainam na na tayo po ay magdusa na ginagawa ang tama kaysa po yung tayo ay nagdurusa dahil ginagawa natin ang mali. So napakahalagang maunawaan at makita po ang reality na to. Now, kaya ko po binanggit yan dahil ang pinag-uusapan natin dito is uh, all about foundation. Ano ba ang matibay na pundasyon sa ating buhay? And I would say na yung Psalm chapter one gives us a very good picture of that kind of life. Napakaganda. Isang puno na malalim ang ugat, gets the nutrients from uh, the source of water, nakatabi lang niya. Uh, at the same time, merong lalim. So ang resulta po, uh, nandyan ang pamumunga, nandyan po ang magagandang dahon. No? Yan po ang nais ng Panginoon para sa atin. Uh, ang nakakalungkot dahil kagaya po ng sinabi ko kanina, madalas kung ano yung makapagpapatibay ng buhay, yan yung mga bagay na tinatalikuran at inaalisan natin. So again, we have to look at scriptures at maunawaan natin, maganda ang plano ng Diyos para sa buhay natin. Pero meron tayong bahagi na kailangan nating gawin para yung magandang plano na ito ay talagang maisakatuparan. For example, if the Bible gives us laws, regulations, uh, commands, meron tayong responsibility uh, to obey. So, kahit nandyan po nakalatag ang mga hakbangin na kailangan nating gawin upang maranasan natin ang buhay na nais ng Panginoon, kung hindi naman natin gagawin yung mga hakbangin na yan, ay hindi po natin mararanasan yung buhay na nais niya para sa atin. May plano ba ang Diyos sa buhay natin? Yes! He is a sovereign God. Pero tandaan po ninyo ito.
Binigyan niya tayo ng kapasyahan sa ilang mga bagay sa ating buhay. Meron siyang uh, pinapakitang kalooban na ito ang nais ko na inyong gawin, pero tayo po ay meron ding kapasyahan sa ilang mga bagay na siyang dahilan kung bakit merong masunurin at meron ding hindi masunurin. So mahalagang makita at maunawaan natin to. Parang sa isang gusali, ano? Ah, naalala ko ho noon, meron akong nakitang gusali na itinayo. Nako, maniwala ho kayo, yung nagpatayo ay uh, nagulat sa laki ng expenses. No? Sabi nila, bakit lumaki yung gastos? At nung makita nila yung pinatayo, abay lumaki din yung pinatayo. Uh, ang dahilan po, dahil uh, nagkamali ng pagsunod sa sukat, yung pong gumagawa. So ang nangyari ngayon, dahil uh, nagkamali siya ng sukat, yung supposed to be medyo scaled down ay uh, lumaki ng bahagya at syempre it affects the price uh, pag lumaki dahil mas maraming materialis po ang uh, kakailanganin. Ang nakakalungkot lamang, kagaya ng aking sinabi, kung sa drawing ay meron kang magandang gusali na idinrawing, merong specification, kung kayo po'y nagpapatayo ng building, alam nyo yan, may blueprint na tinatawag. Yan po ang nagsasabi ano sukat, ano ilalagay, ano magiging itsura, paano yung uh, mga pinto, et cetera. Pag hindi mo yan sinunod, kahit na nandyan ang specification, eh huwag kang magtaka kung iba magiging resulta. Marami po sa mga tao ganyan, no? Uh, they rejoice that God has a good plan for their lives. And tama naman, it's worth rejoicing. Totoo naman yon. Pero kung wala po tayong obedience at natuwa ka lang na may plano sa iyong buhay, wala ka namang ginawa para masunod yung plano na yon, aba eh, huwag ka magtataka later on bakit nagkaganon, bakit uh, yung magandang plano hindi naganap, kasi nga wala tayong pagsunod. Kaya dito po sa aklat ng Lucas chapter six, verse forty-six all the way to verse forty-nine, ay meron pong uh, mabigat na katotohanan na itinuro sa atin sa passage na ito. Ito po ang sinasaad. Again, this is from Luke chapter six, forty-six all the way to verse forty-nine. Ito po ang sinasaad. So why do you keep calling me Lord, Lord, when you don't do what I say? I will show you what it's like. Take note, ah, when someone comes to me, listens to my teaching, and then follows it. Okay? Ulitin natin. When someone comes to me, listens to my teaching, and follows it. So tatlong bagay po yan. Lumapit, nakinig, sumunod. Okay? And then let's continue. It is like a person building a house who digs deep and lays the foundation on solid rock.
When the flood waters rise and break against the house, it stands firm because it is well built. But anyone who hears and doesn't obey is like a person who builds a house right on the ground without a foundation. When the flood sweep down against the house, it will collapse into a heap of ruins. Now, tingnan niyo po ang uh, nangyayari paminsan. Masaya tayo dahil nakakasimba, nagbabasa ng Bible, pero minsan nagtataka tayo, bakit nagsisimba naman, nagbabasa naman ng Bible, bakit walang transformation? Kasi po, ang sinabi ng Bible sa atin, hindi naman sapat na tayo po'y makinig, kinakailangan po, sabi nga, come to me, listen to my teaching, and then follow it. Napakabigat po nung uh, sequence kasi uh, hindi lahat ay lumalapit sa Panginoon, di ba? Uh, may tinatawag ding penge noon. Ano po yon? Yung lumalapit lang pag may hihilingin sa Panginoon. And that's true. May mga tao na pagka-problemado na, desperado na, wala nang ibang matakbuhan, wala nang ibang magawa. That's the time they come to God. Again, hindi sila itatakwil ng Panginoon, pero ang nakakalungkot po, kadalasan, pag ganyan ang dahilan ng ating paglapit, mabilis din tayong nawawala kapag ka yung pangangailangan ay natugunan na. Kaya paminsan, ang nakikita natin, yung bang pagka-problemado, pag mabigat ang pinagdadaanan, pag hindi na kaya, pag desperado na, we come to God. At dahil yung paglapit ay uh, dahil sa isang pangangailangan, pag yung pangangailangan po ay natugunan, nawawala na. In the Old Testament, nangyari yan sa Book of Judges. Sa Book of Judges po, if you will try to look up at the description kung ano pong naganap sa Book of Judges, they call it a cycle of sin. Paikot-ikot. Uh, just to give you a background, ano, yung Book of Judges, sila po ay nakapasok na sa Promised Land. So it comes after yung conquest of the land uh, through the leadership of Joshua. So hinati-hati na po yung uh, Promised Land. Ngayon, ang problema, nung sila'y nakatira doon, wala silang centralized leadership. And that's okay because basically God is their leader. Ang problema, yung pong mga iba't ibang tribo ng Israel sa iba't ibang paraan ay nagkasala sa Panginoon. At ang makikita mong introduction sa Book of Judges, every time na merong bagong hukom na ipapakilala, ang linya po na mababasa mo ganito. Again, the Israelites did what is evil in the Lord's sight, so the Lord handed them over to their enemies. Ulitin natin ha. Again, the Israelites did what is evil in the Lord's sight, so the Lord handed them over to their enemies. So ang ibig sabihin po niyan, Nandoon yung paulit-ulit na pagkakasala. Kaya mangyayari po, magkakasala, ibibigay sila ng Panginoon sa mga kalaban. So in other words, parurusahan sila, they will suffer the consequence, at mahihirapan po sila, they will ask for forgiveness, they will be restored, and then later on, they will forget about God again. And then again, the Israelites did what is evil in the Lord's sight. So paikot-ikot, paikot-ikot. At hindi na ho sila nakagraduate dun sa paikot-ikot na yon. Kaya every time na may ganong cycle, merong napaparusahan. At syempre may nawawala. Ang nakakalungkot po doon, mga kapatid, nasa loob sila ng promised land, but they cannot enjoy the blessings of the land because of their sinfulness. Dahil ang reality po, it was not their physical location, but their spiritual condition that will determine yung kanila pong uh, magiging kalagayan sa loob ng promised land. Imagine, sa wilderness, nagpo-provide ang Panginoon. Sa promised land, sagana, hindi nila mapakinabangan, nagtatago, nagugutom. Uh, if you read the passages, makikita mo, they were reduced to starvation. Bakit? Because of disobedience. Kaya nga po, kagaya ng ating inaaral, pag tayo po ay walang pagsunod, narinig lang natin, wala tayong pagsunod, ang mangyayari in the end, hindi natin mapapakinabangan kung ano yung gustong mangyari ng Panginoon. If you have a firm foundation, then that will be strong. Gusto natin yon. Because foundation determines potential. Ano yung kahahantungan ng buhay? Nakasalalay po yan sa tibay ng pundasyon. If the foundation is weak, potential is also limited. We want a sure foundation. Yung sigurado. Aba, eh, imagine mo, naalala ko yung kwento ng aking kaibigan. Ano? Siya po ay uh, nakabili ng magandang lupa at uh, magtatayo ng bahay. At uh, all the while, ang akala niya, yung kanyang lupa ay yung karatig, no? Uh, at nung aayusin na po at itatayo na yung bahay at uh, sinilip na nung kanilang kontraktor, ang sabi ng kontraktor, hindi yan ang lupa mo dito sa kabila. Ay, mas maganda naman yung location niya ngayon kumpara noon. Pero ang bottom line, di ba, ang hirap kaya yung nagtayo ka, yung pala hindi yun yung dapat pagtayuan or mali. Ano eventually? Lahat ng itatayo mo doon, masasayang. Kagaya po ng sinabi sa First Corinthians three, talking about building uh, in God's ministry. Ang sabi po roon eh, uh, some will use uh, gold, silver, and precious stones. Others will use yung uh, wood, hay, or straw. Sabi niya, when the time of judgment comes, the quality of each uh, um, work will be tested, and the builder will be rewarded accordingly. So kung tayo po ay gumamit ng maling materyales, eventually, matutupok lahat.
Sayang ang pagod, di ba? So you want a sure foundation. And then, you want a secure foundation. Yung talagang alam mo na uh, sa mahabang panahon, meron kang kapanatagan. Ang hirap kaya yung, uh, ewan ko, narinig nyo na ba yung sinasabing pansamantagal? Ayan, ewan ko kung narinig nyo na yan. Pero ang ibig sabihin ho niyan, yung bang uh, merong sira na niremedyohan mo at ang biruan nila, eh, sa halip na dapat pansamantala lang kasi para kumbaga sa ano, first aid lang yun eh. Eh minsan ho, natutuloy-tuloy na, tumatagal na. Kaya ang term eh, pansamantagal. Ayan, napatagal na, no? Ah, ngayon, kaya ako sinasabi yan, eh minsan ho, ganun na nga nangyayari. Yung bang uh, hindi matibay ang pundasyon na ating pinaglatagan, tapos eh, kakaba-kaba tayo, baka isang pirma na lang, isang uh, yanig na lang, babagsak na, di ho ba? Eh kung tayo po'y nag-build sa tamang foundation, then it has security and then it will give you stability. Nang ibig sabihin po ng stability na ito na kahit na sa habang panahon, sa anumang pagdaanan, meron kang confidence. Alam mo, pagka nagpapagawa ng gusali, meron silang uh, rating, no, kung ilang uh, magnitude ng uh, earthquake ang uh, kakayanin, no? Ganun pala, no? So, nakakompute na po yan. Ngayon, ang mahalaga pong tandaan natin dyan ay ito. Uh, pagka ho alam mong mahina yung pundasyon, it lacks stability. Anything na ilalagay mo doon, kakaba-kaba ka, you cannot actually commit to it. Bakit? Dahil alam mo, pwedeng bumagsak anytime. So, ang susi to have the right kind of foundation is to come to God, listen to His teaching, and then obey it. Kaya sabi ng Panginoon, I will show you what it's like when someone comes to me, listens to my teaching, and then follows it. It is like a person building a house who digs deep and lays the foundation on solid rock. When the floodwaters rise and break against the house, it stands firm because it is well built. Ang ganda. So, para po maiwasan itong ganitong maling klase ng pamumuhay na nagpapahina ng pundasyon, let's be aware of four dangerous kinds of obedience and disobedience. The first one is selective obedience. Choosy. Uh, ito po'y nanggagaling sa maling uh, life um, structure. Ibig sabihin, sa halip na si Kristo ang Panginoon ng iyong buhay, ikaw pa rin. Kaya nga sabi dun sa Luke six forty-six, di ba? Why do you keep calling me Lord, Lord when you don't do what I say? Yung selective obedience, Ito gagawin ko. Ito okay ako dyan. Ito hindi. Ito ayaw ko. Yan. Pagka ganon, kahit na meron kang pagsunod sa iba, dahil meron kang pagsuway sa iba, eh bakit nga tinatawag mo siyang Panginoon, eh samantalang ikaw naman ang nasusunod kung ano pipiliin mo. So bandang huli, it is still disobedience. So selective obedience is a reflection of lack of total submission to God's lordship. Delikado. Pangalawa is partial obedience. Yung may pagsunod pero may hangganan. Reminds us of the parable of the sower, if you remember. May naghasik, may nahulog po sa mabato, at ang sabi ng passage, uh, sumibol, pero hindi nagtagal dahil nung nakaranas na ng pag-uusig because of the word. Ano pong sabi ron? Uh, they fall away. Ayan na, yung bang uh, susunod lang dahil masaya, marami, okay pa, pero pag nakaranas na ng pressure, mahirap na, at kayo-kayo na lang, walang commitment. Bakit? Yung kawalan ng commitment, again, is a reflection of lack of submission to God's Lordship. Dahil kung nagpapasakop tayo sa Lordship ng Panginoon, then hindi pwedeng may partial obedience lang. Kailangan talagang makita yung pagsunod sa ating Panginoon. And then, ang paborito ng uh, iba, delayed obedience. Napakaganda kasi pakinggan ito. Kasi obedience eh, di ba? Eh, kaya lang delayed. Pero pag napakinggan mo to sa reality, maganda rin eh. Susunod ako, Panginoon, pero saka na. Gagawin ko yan, Panginoon, pero ito muna. Yan, delayed obedience. Marami ho ang gumagawa niyan. It may sound good, but in reality, delayed obedience is still disobedience. Hanggat hindi mo inaaktuhan ang dapat mong gawin, mananatili kang disobedient. And a lot of people actually, uh, because they do not trust God enough, God is not their priority, kaya delayed obedience. Susunod ako, pero gagawin ko muna yung para sa akin. Unahin ko muna yung gusto ko, at uh, gagawin ko muna kung ano yung tingin kong nararapat bago ko sumunod. Anong sabi ng Matthew six thirty-three? Seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. So baka kulang tayo sa pagtitiwala sa Panginoon. Kaya po, nandyan yan. So you have selective obedience. Namimili kung ano susundin. Ito okay, ito hindi. Mali yan. Partial obedience, susunod pero may hangganan. Hanggat gusto pa, hanggat masaya pa, hanggat nandun pa yung iba, okay. No commitment. In other words, delayed obedience. Lord, unahin ko muna yung gusto ko, and then I will commit to you. Again, they may sound good kasi obedience, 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 pero selective obedience, partial obedience, delayed obedience are still Forms of disobedience. At yung pinakamasaklap, yung willful disobedience. Dahil ito po ay tahasang pagsuway sa nais ng Panginoon. Kaya kung matagpuan po natin yung ating mga sarili sa alinman sa mga yan, eh mag-ingat po tayo dahil baka mamaya akala natin mainam ang ating kalagayan, pero sabi nga ng Panginoon, why do you call me Lord, Lord, when you won't do what I say? Dito po tayo pansamantalang nagtatapos, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.